Simulan natin ang balitaan sa unang araw ng kampanya ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections.
Kahit maulan, hindi yan alintana ng mga kandidato, lalo na sa Barangay Bagong Silang, Caloocan na siyang pinakamalaking barangay sa Pilipinas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Eleksyon na naman, kanya-kanyang pangako ang muli nating maririnig para sa mga kumakandidato sa barangay. E kamusta naman kaya ang paghahanda sa pinakamalaking barangay sa Pilipinas? Tatlumpung taon ng botante si Nanay Marivel dito sa Barangay one seven six Bagong Silang, Caloocan, ang pinakamalaking barangay sa Pilipinas. Tila labas-masok na nga lang daw sa tenga niya ang naririnig na pangako ng mga kumakandidato. Hindi na rin bago sa kanya ang kaliwat kanang mukhang ipinapaskil sa kanilang lugar sa tuwing may eleksyon. Pero bilang residente, ang gusto niya lang daw ngayon ay magkaroon ng sapat na programa sa mga kabataan.
Sana yung mga kwan, yung mga binibitawan nilang mga pangako ay sana matupad. Kasi minsan pangako lang yung iba.
Ganito rin ang sentimiento ni Allen na walong taon ng botante. May nakita raw siyang pagbabago sa kanilang lugar sa nakalipas na taon. Yun nga lang, kulang pa rin daw ang programa sa edukasyon ng mga kabataan.
Ang isang pinaka-platform na nagustuhan ko sa kanila is yung magkaroon ng mga center kagaya ng para sa mga bata na walang, walang sapat na space or walang sapat na budget para makapag-aral sila.
Kahit naman maulan, hindi nagpatinag ang mga kandidato sa pag-iikot. Feeling mayor nga raw ang peg ng mga kumakandidato sa pagkapunong barangay dito sa Bagong Silang. Ang populasyon kasi nila, umaabot ng mahigit two hundred sixty thousand ayon sa twenty twenty census. Mas malaki pa kesa sa San Juan at Navotas. Kaya naging maagap sila sa pagkakabit ng posters at pagbabahagi ng kanilang plataporma. Ito ay para matiyak na sasapat ang ten-day campaign period at mapuntahan ang lahat ng sulok ng kanilang barangay. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.